Lights.
Camera. Action!
Ang pinakagwapo at nagmamatsuhan, sina...
Parang wala yung mga kamay dyan. Wala talaga.
Dahil nakaka-stress ang mga presentation kanina, ibibigyan namin kayo ng isang nakakatuwang palabas. Ang pamagat natin ng storya ngayon ay Mundo Mo'y Akin, Huwag Ka Lang Mawawala. Pin- Pinangungunahan ng ating singer na sina Rona at Aljon.
Rona, Aljon, Aljon, Aljon. Aljon?
Dahil dyan, si Rusty daw ang kakanta ng theme song ng Huwag Ka Lang Mawawala. Habang kumakanta si Rona ay siya'y nag-rolling at si Rusty naman ay steady lamang stiff at siya'y kakanta. In three, two, one, action.
Wait lang. Huwag ka lang mawawala. Come on, come on, come on, come on. Ayan pa ako sumisigla.
Dahil syempre, itong si Rona ay gusto rin kumanta, aagawin niya.
Kaya si Rusty naman ang... Hoy, mag-walling ka daw. Rusty!
Ay Rusty, mag-rolling ka daw.
O, go. Unti mararating Pero di pala. Unti-unting mara,
Taasan pa, taasan pa. Gusto ko mas mat-
unting mararating.
Okay, baka mas stress pa lalo sila.
Kalangit.
Muli ang storya natin ngayon ay Mundo Mo'y Akin, Huwag Ka Lang Mawawala. Magsisimula ang ating istorya sa tahanan ng pamilya Deodorant.
Ang pamilyang may superpowers at kailangan ng deodorant. Sila ay kilala sa namumukod tangi nilang halimuyak. Mm. Yum, yum, yum.
Ting, ting, ting.
Abalang-abala sila sa paghahanda ng kanilang munting tahanan para sa darating na bisita na si Chris. Rexona ang kanilang mga anak, Basa.
O, hanapin ang mic, dali, mabilis. Ayan.
Kita ko na. Ayan. Ah, asan ba yung mga anak ko? Ah, mga anak!
<laughs>
Ayusin niyo yan, yung mga yan, yung mga upuan. Nasaan ba yung mga upuan natin? Nawawala na. Ah, maglinis kayo ng bahay. Ang dami-daming kalat. Maglinis na kayo. Bilis. Naku, dadating yung bisita natin si Chris Bambino.
Mapapansin naman ni Tatay Tawas ang pagkasipag ni Nanay Rexona.
Nasaan ba yung tatay mo?
Ngunit nasan ba si Tatay Re- Tatay Tawas?
Nasaan ba yung tatay mo?
Maghahanap si
Anak, hanapin mo yung tatay mo.
Gawgaw? Maghahanap si Gawgaw ng madlang Tatay Tawas.
Oh, go anak. Hanapin mo yung tatay mo. Mukhang nagiinom na naman yata yung ama mo yan. Ayan na lang. Ayan, anak, anak, gaw, gaw. Gaw, gaw, makinig ka. Ayan, ayan. Ay, yung, yung, yung malaking katawan na yan, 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 yan. Siya, siya na lang.
Ah, okay na yan. Artista na yan. Dalhin na yan. Ni Tatay Tawas ang pagkasipag ni Nanay Rexona. Habang sila'y nag-uusap, sila'y nagcha-cha-cha na magka-partner at nakataas ang dalawang kamay. Dahil dyan, sila'y mag-aamuyan muna ng kanilang mga kilikili at i-check muna nila kung mabango na nga ba sila. At ayan na nga sila'y mag ng cha-cha-cha habang binabasa ni Tatay Rexona, Tatay Tawas ang kanyang cigarettes.
Tatay Rexona, basa!
Sola! Alam mo, dyan kita. Pahinga ka naman. Kagabi ka pa, luto ng luto dyan eh. Isa na naman ang bisita natin eh.
Kaya sasagot naman.
Axe o si nanay na lang at makikisali sa pagchachacha ng slow motion habang sinasabi ang script. Si Gawgaw ang magbabasa. Habang nagcha-cha-cha na slow motion. Basa!
Wala nang upuan, Albert. Mahulog na ako.
Tatay, Tawas, alam ko naman na kailangan natin paghandaan ang ating mga bisita. Eh, ano yung suot mo?
Samantala, si Gawgaw ay maghahanap ng isa pang kapatid.
Ako lagi.
O eh, hindi, si nana, si tatay na, si Tatay Tawas na. Si Tatay Tawas na ang maghahanap ng madlang kapatid ni Gawgaw. Siya ay si Kuya Axe at si Bimby Gandang Hari.
Anak! Anak! Lalaki!
Lalaki. Kailangan si Kuya Axe ay matangkad at ah, basta, bahala ka na sa trip mo sa Kuya Axe. At si Bimby Gandang Hari ay
Anak!
at nasan si Kuya Axe?
Eto na? Ayan.
At papasok si Bimby Gandang Hari.
Ba't dalawa?
Si Bimby, taas ng kamay Bimby Gandang Hari.
O, Bimby!
Yan. Taas ng kamay Kuya Axe.
O, siya nga si Bimby.
Yan. Pagpasok nila sila ay magigimi, gimi, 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 gimi.
O, gimme, gimme.
At excited na sila sa darating nilang bisita, kaya ang buong pamilya ay magigimi-gimi na rin.
Kaya naman, matagal nang hindi nagagawi sa tahanan ng mga deodorant si Chris Baclino. Kaya pati na rin siya ay sanay na. Kaya papasok si Chris Baclino.
Na nag tsunami walk.
Magbabago. Baclino, anak, halika dito.
Anak, halika ba?
At maghahanap siya ng Baby Josh Johnson Powder.
Asan si Baby Josh?
Si Chris Baclino, hahanapin niya si Baby Josh Johnson Powder.
Anak!
Anak!
Anak! Anak!
Nino.
Anak! Ayun o! Nasa labas si Baby Josh! Ah, may nakita siya.
Pasok! Ayan. Kaya naman,
Juicy.
kaya feeling nila amoy Downy ang pamilyang deodorant.
Wow, bango!
Sasayaw sila.
Amoy Downy na ba kayo?
Ulit! Ulit!
Ah, kasama yun.
Balik, kasama yan. Hello, Philippines! Kamusta naman eh?
Okay naman, ito. Abalang-abala. Ah, asa naman si Baby? Ah, nakita ko nga si Baby Josh.
Ito si Baby Josh.
Josh?
Johnson Powder.
Johnson Powder?
Dahil, dahil sanay na sanay na siya, sila'y magsasayaw ng amoy.
Ho, ho, ho. Amoy da... Amoy putok na ba kayo?
Everybody! Kaya naman, basa.
Oh, nasa naman si Baby Golden Honey? Ho, ho, ho.
Nga ba naman?
Where's my baby?
Ay!
Baby Golden Honey.
Ay, paring tawas. Paring tawas?
Asan?
Ay, nandun kay paring tawas, kalong-kalong. Oo. Asan ba yung anak mo?
At dahil nakahanap na ng at nakahanap na ng Bimby Gandang Hari, matutuwa si Chris kay Bimby Gandang Hari.
Kalungin mo. Talaga?
Oh, oh, oh.
Basa.
Ay, ang cute-cute naman ni Baby Golden Honey. In fairness, siya na lang mabango. Amoy putok na ba kayo? Lahat ay sasayaw.
Again?
<laughs> Ano sasayawin natin?
Hindi na siya si Chris. Boy daw.
At magyayaya na si Gawgaw, basa.
Tita Chris, tara po at mag-videoke na tayo.
Tuturuan ni Chris Baclino ng mga steps at lyrics ang pamilya Deodorant habang siya ay kumakanta ng Diamonds ni Rihanna. Na, kaya naman, dahil wala, syempre, siya na ang kakanta.
Okay?
Gusto niya yan eh.
Gusto talaga.
Bago ang lahat, maghahanap muna siya ng tatlong backup dancers. Magaling kumanta, maapil at malakas ang loob.
Tatlong backup dancer. Dancers.
At
Hana.
Ana.
Lagot ka sa
Bessie!
Si Rain daw, si Rain. Si Rain. Si Onyok daw. Rona. Asan na? Go!
At chef, at pupunta na ang tatlong backup dancer sa stage.
Si Robin! Robin!
Na si...
Ayan si Robin.
Dali, agad-agad.
Go, Robin! Si Jake! Si Jake, si Robin. Kayo ni...
Okay na yung dalawa. Okay lang, kahit dalawa.
Si Jake at si Robin.
Nasaan na?
Tayo na. Jake and Robin.
Ay, may pasok! Kaya kakanta na siya ng Diamonds.
At dahil
Silence, please.
Okay, ganito ah. Gagayahin niyo ako ah. Ganito yung step. Steps.
Paano, paano?
Itaas ang kamay, kanang kamay, at ang kaliwang kamay. Pagkatapos nun, okay, kakanta ako, tapos sasayaw kayo ah.
Hirap naman.
Pagpasensyahan niyo na yung boses ko.